Magtrabaho ka ha. Tang mo, magtrabaho ka, g***. Puro ka pang i-scam, bo. Ayun, pinatay. <laughs>
Hello?
Hello, boss.
Putang ina mo yung secretary mo.
Magtrabaho ka ha, p*** ko.
Putang ina mo ka.
Magtrabaho ka, gago.
Putang ina mo, barilin ko ulo mo.
Puro ka pang scam, bobo.
Pa-scamin mo? Yeah, init. Sir, kay ano, kay pick up. Thank you, Chief. Thank you. Yo, mga tol, uh, very, very hot. Mas maganda na siguro yung ganito, mainit kaysa maulan. Diba? Iyo, no? two hundred thirteen. Ma'am, Lalamove, ma'am. Ah, ma'am. Yes, ma'am, bali dito ko na po ba sisingilin o sa inyo po? Ah, so hindi ko na po sila sisingilin dito, ma'am. Sige po, magbabayad pa po kasi sila. Sige, ma'am, sa'yo na lang po. Okay, sige. Ah, sorry, wait lang, ma'am. Kay Bronson po, tama po. Ah, ma'am, sila na daw po yung magbabayad, wag na po kayo. Ah, bali, sinend na daw po ni sir yung bayad niya sa delivery fee. So, wag na po kayo magbayad, ma'am. Thank you, ma'am. Sige po. Hello, ma'am. Ma'am, send mo na lang po dito sa number na to, ma'am. Sige, ma'am. Thank you po. Okay, ma'am. Bye-bye po. Iyo, napakabait ng Motoven, mga tol. Kaso, kailangan, ano lang tayo, mga tol. Honest lang tayo, di ba? Hello po. Ah, magandang araw po, Lalamove po. Papunta na po, ma'am. Saan po ako pipick up, ma'am? Saan po banda? Tapat po ng Dali, ma'am. Store po ba to, ma'am? Store? Tindahan po ba to, ma'am? Tindahan? Ay, kasi ma'am, ang ano po kasi preferred po kasi namin, ma'am, ah, house to house kasi abono po yung item. Ang gusto ko po sana, ma'am, is house to house kasi abono po yung booking. May aabonohan ako sa'yo, tama po? May babayaran ako dyan, ma'am, sa pipick upin ko. O, tama po. Kasi ma'am, kapag ka-abono po is mas gusto po namin na house to house po yung pick up. Okay lang po. Ah, okay. Sige ma'am, papunta pa lang naman po ako. Kinuha ko lang po yung booking, wala po kasi nakuha. Thank you po. Lalamove po.
Ah, sir, magkano po yung aabunuhan ko, sir? Po? one five po. Sige, sir, papunta na po ako sa pick up. Sige, sige po. So, mga tol, feeling ko scammer to. Feeling ko mga tol, ha. Feeling ko lang. Kutob ko lang, kumbaga. So, verify natin kung scammer o hindi. Okay guys, madali lang naman ah, malaman ko scammer to o hindi. Umuulan din naman. Hello, ma'am. Hello. Ah, ma'am, bali, ano pong item yung aabunuhan ko, ma'am?
Ano po?
Ano pong item yung kukunin ko?
Sorry kuya, nagpuputol-putol kasi.
Wait lang pa, ma'am. Headset natin, mga tol. Hello po. Ma'am, ano pong item yung kukunin ko, ma'am? Opo, bali magka... Opo, bali magkano po ang benta nyo talaga niyan, ma'am? one five po talaga, ma'am. Wala po kayo i-G G sa kanya, ma'am, once na ano, na bayaran ko na sa inyo. Ako po, ma'am, bali naka-booking po kasi sa Lalamove to, ma'am. Sa akin po pinapaabunuhan. Ah, kino-confirm ko lang, ma'am, kung totoong one five yung benta nyo, tapos manghihingi siya ng GCash sa inyo. Hindi naman po. Yung totoong benta nyo, ma'am, dun sa item, magkano po talaga? one five po talaga, ma'am. Wala pong ano, ah, hinihingi sa inyo yung GCash once na nabayaran ko na po. Wala po. Kasi kung magbibigay po kayo ng GCash sa kanya, ma'am, ah, for example, ah, scammer po yung buyer, kayo po mag-aabono nung sinend yung GCash sa kanya. Di ba, ma'am, binebenta mo yan, ma'am? Saan nyo po binenta yan, ma'am? Sa online po ba? Marami po kasing scam na ganitong booking. So, ah, sinusure ko lang po kasi yung booking kasi pera ko, pera po namin yung inaabono, hindi po pera nila. Bali, once na nabayaran ko na kayo sa one five, tapos manghihingi siya ng GCash sa inyo, hindi niya na po tatanggapin tong booking na to, ma'am. Ibablock niya na po ako. Eh, kung tinatanong ko po kayo kung one five po talaga yung benta nyo, pipick upin ko po sa inyo yan. Kasi kung mas mababa po sa one five, ma'am, possible po scammer po yung bumibili. Yung totoong benta nyo lang po talaga, ma'am, ng item, yun po ang tinatanong ko.
Po? Yung pagdadalahan, ma'am? Bumibili po niyan, ma'am? George De Leon po. Ah. Ay, hindi ma'am, kasi kung one five po talaga benta nyo, legit yan. Pero kung hindi po one five, eh possible ma'am, scammer po yan. Kayo pa po mag-aabono. Kasi po ma'am, kayo po mag-aabono. Eh, inaano ko lang po kayo. Sige po. Pagka naibayad ko sa'yo yon, G-Cash mo sa kanya yung seven hundred, tama, ganun yung sinasabi niya. O, di ba ma'am? Pagka na-send mo yun ma'am sa kanya, sa'yo ko hahabulin yun, yung seven hundred plus yung eight hundred. Di ba ikaw ang talo? Oo, cancel na lang natin ma'am ah. Oo. Um, talagang modus na nila yan ma'am. Talagang Lalamove rider yung target nila. Opo ma'am, tama. Kasi ang mas maganda ma'am, yung nagbebenta yung nagbubook. Di ba? Hindi yung nabili yung nagbubook. Buti na lang ma'am, akin confirm ko sa'yo kasi ikaw ang nakakaawa, babayaran mo lahat yun. Yung one five nyo na yun. Po? <laughs> Ah, eh, ilang beses na nangyari sa akin to ma'am, muntik na muntik na ako ma-scam. Kasi yung ibabayad ko sa'yo ma'am, hindi niya pera yun, pera ko yun. Kita ko yun. Di ba? Hindi ma'am, okay lang. Sa akin walang problema. Oo, di ba sabi sa'yo ma'am. Kasi ang nakakaawa ma'am dito, ikaw, hindi ako. Kasi yung pera, pilit ko sa'yo babawiin yun. Hmm. Sige ma'am, thank you ah. Ingat ka sa susunod ma'am. Thank you po, bye-bye po. So mga tol, ah, okay, scammer nga puta. <laughs> Sabi sa inyo guys eh. So tawagan natin tong ano, tawagan natin tong drop off. Tapos re-record natin mga tol ah. Wait lang, i-record natin. Okay guys. Hello sir. Sir, na-pick up ko na po yung item, nabigay ko na po yung one five. Ano po, ano po? Ano, ano sir? Sorry, hindi ko maintindihan. Ah, hindi ko mapicturean sir. Ang bagal ng signal dito sir eh. Sige, sige. Tama naman sir, tama naman. one five yung inabono ko dito sir ah. Okay, sige po. Thank you. Sige po. Hello sir.
Hello.
Sir, na-pick up ko na po yung item, nabigay ko na po yung one five.
Okay, okay. Pa-search ako ng picture sa apps, ha?
Ano po, ano po?
Pakipicturean po.
Ano, ano, sir? Sorry, hindi ko maintindihan.
Pakipicturean, pakipicturean.
Ah, hindi ko mapicturean, sir. Ang bagal ng signal dito, sir, eh.
Okay, sige, sige, sige.
Sige, sige.
Pero tama naman yan, no?
Tama naman, sir. Tama naman. one five yung inabono ko dito, sir, ah.
Okay, okay, okay.
Okay, sige po. Thank you.
Sa'yo na lang kita.
Sige po. Okay, guys. Naka-record ba yon? <laughs> Okay daw, okay, okay. Antayin na lang kita. Hirap-hirap kumita ng pera. Tignan mo yung kalsada, oh. Napaka-dulas niyan. No? Kanina sobrang init. Tapos, nanakawin mo lang ng ganun-ganun yung pera namin. Nakakaawa dito si ma'am, yung seller. Nag-chat mga tol. Nakuha ko na daw ba? Tawagan uli natin. <laughs> Pinapatay na mga tol. Pinapatay mga tol. Hello, boss. Boss, magtrabaho ka ha. P*** mo. Ina mo, magtrabaho ka. Go. Puro ka pang scam, bo. Ayun, pinatay. <laughs> Ang cute. Tarantado ka. Ako pa iskamin mo.
Hello.
Hello, boss.
Putang ina mo yung sinasabi mo.
Boss, magtrabaho ka ha, putang ina mo.
Putang ina mo ka.
Ang ina mo, magtrabaho ka, bago.
Putang ina mo, barilin ko ulo mo.
Puro ka pang scam, bobo. Yun, naka-record yun. Sana naka-record, guys. Lalagay natin sa video. <laughs>